Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may Parkstone dahil meron nag-request sa atin na kung pwedeng i-update daw natin yung uh, possible na maging bahay niya. So ang nire-request ay uh, Block sixteen, Lot twelve. So shout out kay Sir Edwin. So ito na po yung Block eighteen. <laughs> Wala pa po yung sixteen. Hanapin pa po natin yung sixteen. Malamang baka nandoon sa dulo yung Block sixteen. At uh, wala, itong lugar na to malapit na to doon sa ano, sa circle, no? At uh, ayun, puntahan na natin. Lipat na natin yung camera natin para makita nyo ng mas maayos yung magiging lugar po ninyo kung sakasakaling uh, malilipat na po kayo dito sa may pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite, uh, Calubcob. Okay, so ito yung uh, main road, no? Papasok kayo, pagkagaling kayo sa kabilang side, sa may San Roque kayo pumasok, uh, sa bandang kanan. Sa bandang kanan. Okay, so ayan. Halos na may kuryente na nga dito. Ang problema lang, yung mga <laughs> possible beneficiary. Hindi natin malaman kung kailan talaga kayo marerelocate dito. Tingin ko wala naman ng problem sa N H A kasi gawa na yung bahay. May kuryente na. Sa tubig, eh, itatap nila yan pagka nandito na kayo. Ayan, oh. May mga tubig na yan eh. Nakaabang. So pagka nandito na kayo, saka, saka nila ayusin yan. Ayun nga, sa tagal na talaga ng hindi natitirhan pa itong mga pabahay ng gobyerno, ayan, nasisira na lang siya. So parang okay lang na masira na lang muna siya. Tapos kapag ka ililipat na kayo, eh, saka na lang uli ayusin. Kahit ayos na siya at maayos na. So ayan, nangyayari, oh. Ay katulad nito, nagtutuklapan uh, na yung mga pintura. Ah, sa likod, yan ang itsura sa likod, oh. Diba? Although, halos kumpleto na naman talaga itong bahay na to. At saka yun, no? Na nag-crack-crack na. So, maswerte yung magiging beneficiary nitong bahay na to. Nagka-crack na yung pader nung ano na to. Kada umaga po. <laughs> So, ayan, katulad dito, wala na. Wala na yung mga jalousie. So, nasa na ba tayo? Block seventeen na tayo. So, lot eighteen yun nandoon pala. Ah, block eighteen, sorry. So, ito. Pasukin natin to. Wasak na rin to. Yung mga dingding. At uh, meron pa atang natulog dito kasi may unan pa. <laughs> Ganun talaga nangyayari. Mukhang Walang patutunguhan kapag kayo di natitira yung bahay. Talagang sa pasira. At ito, meron ng bill ng Meralco. Nagiging madungis, nagiging madumi yung bahay. At uh, parang pinupugaran pa ng ibon na ata yan. <laughs> Si ibon na lang muna titira. Okay, sa Block seventeen na tayo. So katapat ito ng Block twelve, yung kabilang bahay na to, sa kanan natin. At uh, ayun, nakita na natin yung Block sixteen. So hanap natin ay Lot twelve. Ito na yung uh, Block sixteen. At uh, so yun lang. Parang nagkakaroon na ng vandalism dito sa lugar na to. Ay, nako. So, ang ganda ng parang, ano ba tawag dito? Fat walk, no? Kasi sementado hanggang doon sa dulo. At uh, hanap na natin to Lot two, Lot four, so Lot six. Magandang umaga mga kuya. Lot eight. At uh, malapit na tayo, Lot ten na to. So susunod na dito, yun. Dito na yung Lot twelve. So ito na yung Block sixteen, Lot twelve, Sir Edwin. Uh, so far, so good pa naman yung bahay. Kukunti pa lang yung mga nasisira, like yung uh, pinakaalulod, no? Ayun pa lang yung nasisira niya sa ngayon. At uh, ayun lang, mukhang nakapag-apply na kayo ng kuryente kasi may kuryente na nakaabang na para sa inyo. So hindi ko lang alam kung uh, may bill na rin kayo ng Meralco. So pasukin na natin at uh, merong nakalagay na ditong <laughs> parang crown at chi. So malinis naman usually konti yung magiging possible na magiging bahay po ninyo. So siyempre naka-tiles na at uh, mukhang malinis lang pala. <laughs> Pero pero compare mo naman sa iba, ah, mas maayos pa to. Maayos pa yung mga jalousie ng bintana, yung pintuan. So yung C R, ayun, nasira na nga lang yung takip ng C R. So halos complete alphabet na, konting linis na lang to, ayos na. At uh, hindi natin alam kung kailan kayo marerelocate. So ito yung likod. Uh, extension sa likod, ayan uh, yung itsura. So natanggal na yung doorknob. So yan yung magiging kapitbahay nyo sa likod na parang may tao. Silipin natin, yan oh. Kaya naman dito kasi may pader na ng kalahati itong extension sa likod. Ayan oh. Halos, para sa akin, ayos na lahat. So yung alulod sa likod mo, okay naman, maayos na maayos, maliban yung nandun sa harapan at saka yung <laughs> jalousie dito sa, sa bintana na to para dun sa extension mo sa likod.
So ito yung magiging bahay mo kung sakasakali, no? At uh, ito yung magiging lugar mo. Magiging lugar ho ninyo. Ah, kung tawagin ko to main road, no? Kasi hindi yung parang katulad na iba na kabilaan na yung bahay, mas malapit to kasi mas malapad. Tapos ito yung magiging lugar ho ninyo. So may poste kayo ng kuryente na rito. Ayan. At pang ilang kayo? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Kung magdadaan kayo sa may San Roque, ah, pagkaakyat nyo lang ng tulay, ah, kakanan kayo, yung unang kanto sa may ah, terminal ng tricycle, pangalawang kanto ito, magmula doon sa may tricycle. Kung di ako nagkakamali, ah, at check na natin para sigurado, baka mabili ako ng bigay <laughs> ng, ng kwentuhan sa inyo. Dito sa taas, mataas, oh. Mataas itong ano na to. So, oo nga, dalawang kanto, ayun yung terminal ng tricycle. Pagka sa San Roque kayo dumaan, papasok dito. Sabihin nyo lang sa Kalubkob, dadalhin kayo niyan dito. Tapos, unang kanto kanan, pangalawang kanto, ito na yung main road. No? Papunta doon, diretso, uh, mga block one yan. So ito, nandito yung block fifteen. Papasok kayo doon, susunod yan block sixteen. Okay? At yun na nga, mukhang sana ma-relocate na kayo uh, sa mga susunod na buwan. At uh, makikita rin natin dito na nire-refer na rin yung ibang mga nasira na, no? Na mga sahig katulad nito. Oh. Ayan, oh. Nire-refer na nila. At uh, yung mga nag-angatan na tiles, so inaayos na nila yan. Ayan, oh. Binabaklas na nila, babaklasin nila yan. Tapos nakikita nyo to, ayan, umangat na, oh. So kaya inaayos na nila. So hopefully sana halos lahat, oh. Diba? Yun talaga nangyayari sa ibang bahay. Ah, uh, dahil sa tagal na parang walang nakatira, umaangat yung mga tiles. Parang dito sa tapat ninyo, Sir Sir Edwin.
So ayan, sila kuya, sila yung mga nagre-refer ngayon ng mga tiles na nag-angatan na, inaayos na. So sana uh, ma-relocate na kayo kasi nire-refer na nila yung mga nasirang mga sahig at kung ano pa man dito sa pabahay ng gobyerno. So ayan sila kuya. So makikita nyo, ito, inaayos na oh. Tinatakta, uh, binabakbak nila uli yung uh, adhesive, no? Na ginamit nila pandikit sa tile kasi nag-angatan nga eh. So pati yung tile siyempre. So yun ang sinasabi ko, parang nadodoble yung gastos ng gobyerno or uh, kung under uh, ano pa ng developer. So ayun, kawawa lang yung developer <laughs> kasi mag-another gastos lang siya para sa paggawa. paggawa. Kung hindi naman, eh, gastos ng gobyerno. So yun, no? Diba? Uh, napakalaki ng aayusin kung tutuusin. So yan yung likod. So ilang bahay itong uh, nire-refer na uli yung mga sahig para naman pagka nalipat kayo dito, eh, mas pre- maging presentable. So bali ilang bahay ito? one, two, three, ang dami. Halos dito sa may block eleven, no? Ang nire-refer na nila na mga sahig, na mga tawag dito, nag-angatan yung sahig dahil siguro sa taas, uh, sa tagal na hindi natitirhan. Okay, so yun, yung update natin dito, Sir Edwin. Shoutout kay uh, Ma'am Tilma B. Capa. Maraming maraming salamat po sa suporta po ninyo. Shoutout kay Ma'am Jocelyn. So maraming salamat po sa suporta po ninyo sa ating YouTube channel at kay Sir Ricardo Gardose. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa ating YouTube channel. So ayun yung mga sila sir. <laughs> uh, sila po yung mga nag-aayos nung uh, mga pabahay uli dito sa uh, may Parkstone, Calubcob, Naic, Cavite. So sir, ito yung magiging lugar ho ninyo kung sakasakali. Yung block uh, block sixteen lot twelve, sir, uh, sa akin naman okay naman yung bahay pa. Yung sahig maayos. Maliban lang dun sa alulod. Talagang wala na yung <laughs> alulod katulad. Kikita mo yan, yung alulod na yan. So yun sa inyo. Wala na. Wala na yung alulod. Pero yung likod niyan, maayos naman, maganda naman. Maliban lang dyan. Yung jalousie, itong harap, ayos naman. Maliban lang din yung nandoon sa likod. Okay, so yun. Maraming maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.